Literal na sobrang nahihirapan nga raw itong si Brownlee sa serye nila kontra sa Talk 'N Text. At kung nahihirapan nga raw ito, eh maaaring yan rin ang maging dahilan kung bakit sila malaglag sa best of seven series na to. Even na nakita natin na sobrang gandang performance nga raw nito, eh hindi rin alintana sa mukha nitong si Brownlee ang pagod nga raw na ginagawa nito sa pagbubuhat sa Gin Kings. Paano ba naman kasi, di ba? Mula elimination round hanggang sa finals, eh siya ang nangunguna pagdating sa puntos. Minsan pa nga, di ba, half of the score eh sa kanyang araw galing. Insane numbers every game ang ginagawa nito para sa Gin Kings na di bumababa sa double digit every game. Mula sa puntos na ginagawa nito, mula sa four point shot, three point shot and mga perimeter ay hindi natin maitatanggi na nasa prime pa rin nga raw itong si Justin Brownlee. Nag-average pa rin to ngayon ng thirty-one point seven points, nine point five rebounds, five point eight assists, one point seven steals and one point eight blocks per game. Talagang grabe nga raw ang versatile itong si Brownlee para makaabot ngayon sa finals. Ang Gin Kings ay literal nga raw na binubuhat nito ang Barangay Ginebra ngayon. Sa kabila nga raw ng pagiging dominante nitong si J B, e tila nga raw ngayon ay nawawala na ng pag-asa para itawid ang series nila kontra sa Talk 'N Text. Kung tutuusin nga lang daw, kung pag-uusapan nga lang ang import, eh parehas naman na very skillful and high I Q. May matinding versatility itong si R H J at Brownlee. Kaya nga kung pag-uusapan nga lang daw ay skill, eh hindi nga raw talaga nagkakalayo ang dalawang import na to. At alam natin hindi tatakbo ng maayos nga raw ang isang team kung isang paa nga lang daw ang gagalaw. Kaya nga ngayon eh kita nga raw na talagang nahihirapan itong si Brownlee itawid ang kanyang team sa serye na to. Itong araw ngayon ng season kung saan talagang sobrang problema nga raw ang meron sa kanilang team dahil kung iisipin natin mula sa game one to two eh talagang bagsak nga raw ang average ng Gin Kings mula sa three point field goal hanggang sa two point field goal ng mga ito. Kaya nga ngayon nga eh nakatingin ang lahat dito kay Brownlee at pinagpopokusan ng mga fans kung paano nga raw masusolve o mabubuhat nitong si Brownlee ang Ginebra sa mangyayari nilang laban pa. Or kung hanggang saan nga raw aabutin ng Gin Kings sa serye na to, di ba? Ngayon na napakagandang execution nga raw dito sa Tropang Giga ang ginagawa ng mga ito at hawak ng mga ito ang kumpiyansa. E mapapatanong ka nga raw ngayon eh kung paanong diskarte ang gagawin nitong si Coach Tim para muling buhayin nga raw ang dugo ng Ginebra San Miguel. Lalo na nitong si Justin Brownlee na isa sa dahilan ng patuloy na pag-angat ng Ginebra at patuloy na pagdepensa para manalo ang Talk 'N Text. At dito nga raw natin malalaman sa serye na to kung magagawa pa nga raw nitong si Brownlee na buhatin pa sa isang pagkakataon ng Ginebra at magawa pang madomina ang Tropang Giga. At maikling serye na nga lang daw ang meron para sa Ginebra dahil sa one to two loss nila sa serye na to. At kailangan na nga raw ng mga ito na mag-isip kung paano nila mate-take over ang dominanteng team na Talk 'N Text ngayong conference ng finals. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng P B A at iba pang mga teams, even players, ay mag-comment down ka na at patuloy na suportahan at share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga quiz. Peace out.